Hindi na kailangan ni Doc Brown ng kalsada para makarating sa pupuntahan niya sa Back to the Future. Pero talagang kailangan ng Russia ang mga ito para maisagawa ang kanilang mga pag-atake sa Ukraine. Kung walang kalsada, hindi madadala ng Russia ang kanilang mekanisadong unit sa Pokhrovsk. Kaya mas mahirap nilang masakop ang mahalagang sentrong logistical na ito. Alam ng Ukraine ang kahalagahan ng mga kalsada sa Pokhrovsk at ginawang patibong ng kamatayan ang mga ito laban sa mga puwersa ng Russia. Ang hukbong Ruso sa Pokhrovsk ay nalipol sa mga kalsada ng kamatayan ng Ukraine, walang nakakaligtas sa biyahe dahil ginawa ng Ukraine na parang misyon ng kamatayan ang pagdaan doon. Ayon sa Euromaidan Press, na nagulat noong Oktubre 14 na sakop na ng Ukraine ang mga kalsada ng kamatayan. Mas pinahusay pa nila ang estratehiyang dati ng epektibo sa kanila. Malapit sa Pokhrovsk, hindi na nagtitira ang Ukraine, ayon sa ulat, dahil ipinapadala nito ang pinakamagagaling nitong unit ng drone para magbantay sa mga kalsadang papunta at palibot ng Pokhrovsk. Ang mga drone na iyon ay palaging nagbabantay. Hinahanap nila ang anumang may kulay ng Russia at kapag nakita, tinatarget ng mga drone ang kalaban. Ginagawa ito para pahinain ang lohistika ng Russia para masigurong mas mahina ang mga susunod na pag-atake sa Pokhrovsk. Hindi ito direktang atake ng Ukraine. Ito ay ang matalinong pagpapahina sa puwersa ng Pokhrovsk na may 110,000 sundalo noong simula ng tag-init at unti-unting nababawasan mula noon. Dahil sa mga drone na tinatawag ng mga sundalo bilang kalsada ng kamatayan, nabigo ang pinakabagong opensiba ng Russia sa Pokhrovsk. Sa maraming pagkakataon, bumabagsak na ang mga opensibang iyon bago pa man sila magkaroon ng pagkakataong magsimula ng maayos. Dahil dito, kailangan muling pag-isipan ni Putin at ng kanyang mga general kung paano masakop ng Russia ang lungsod na matibay ipinagtatanggol ng Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, eksaktong pagkilos ang mahalaga para sa Ukraine. Mahalaga ang tamang katumpakan sa pagsasara ng mga kalsada sa paligid ng Pokhrovsk para sa lohistika ng Russia. Ayon sa ulat, may ilang geolocated na video na nagpapakita ng bisa ng paraan ng Ukraine, kabilang ang isang Russian UAZ van na nagliyab matapos tamaan ng drone ng Ukraine sa tinatawag na mga kalsada ng kamatayan para ipakita ang katumpakan ng bagong estratehiyang depensa ng Ukraine. Hindi tinamaan ng drone na iyon ang makina ng van o tinamaan ito mula sa gilid. Pinalipad ng Ukraine ang isang walang taong sasakyan diretso sa bukas na bintana ng van at pinasabog lamang ang dala nitong pampasabog pagkapasok sa loob. Maiisip mo na lang ang sinapit ng mga Russian na nagmamaneho ng van. Sa isa pang insidente, isang drone ng Ukraine ang nakakita sa isang Russian T-80 tank habang sinusubukan nitong dumaan sa isa pang kalsada malapit sa Pokhrovsk. Nakakatawa, sinusubukan pang magkubli ng tangke habang papunta ito para magbigay ng suporta sa putukan para sa kasalukuyang opensiba ng Russia, ayon sa Euromaidan Press. Kung iisipin na tangke ito na 73,000 At 200 libra ang bigat, 325 talampakan ang haba at 1,115 talampakan ang lapad. Mahirap talagang magkubli. Madaling nakita ng hukbong sandatahan ng Ukraine ang tangke gamit ang kanilang mga nagbabantay na drone. At nang makita na ito, isa na namang tangke ang nawasak ng Ukraine. Kasama ito sa mahigit 11,200 tangke na naipadala ng Ukraine sa tambakan ng basura. Simula ng salakay ni Putin, sinubukan ng Russia na protektahan ang T-80 nila laban sa drone ng Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, may dagdag na rehas at electronic warfare ang tangke. Pero madaling tinamaan batay sa ulat. Kagiliw-giliw ang nabanggit na rehas dahil hindi ito karaniwang bahagi ng tangke. Hindi lang dahil ang mismong tangke ay ginawa para maging gumugulong na bola ng armor at lakas apoy na kayang tumanggap ng isa o dalawang tama. Gayunpaman, nilalagyan ng Russia ng mga rehas ang kanilang mga tangke sa buong digmaan sa Ukraine bilang desperadong paraan para labanan ang mga drone ng Ukraine. Ang mga kagamitang ito ay tinatawag na cope cages. Hindi ito palaging epektibo. Nagdisenyo ang Russia ng iba't ibang kakaiba at nakakatawang cope cages. Nagbigay ang Business Insider noong Agosto ng halimbawa, kabilang ang isang malaking tangke na puno ng kagamitan. Kinailangan ng Ukraine ng 60 first-person view drones para mapabagsak ito. Bihirang halimbawa ito ng tagumpay ng Russian cope cage na posible lang dahil maraming ekstrang materyales ang puwersa ng Russia. Pero masasabi ba talagang tagumpay ito? Tinamaan ng Ukraine ang tangke na ito gamit ang 60 drones, ibig sabihin, hindi man lang ito nakaiwas o nakagawa ng kahit anong paraan para umiwas. Dahil sa malaking cope cage na itinayo, makikitang desperado ang Russia na protektahan ang kanilang mga tangke. Kaya halos hindi na ito magamit. Ang ibang version ng cope cages ay mas simple kumpara sa ipinapakita ng Business Insider. Gumamit ang Russia ng bakal, lambat, kahoy, at kadena bilang pansamantalang armor para protektahan ang kanilang mga tangke laban sa drone ng Ukraine. Madalas, pinapahirap ng armor na yon sa mga drone operator ng Ukraine ang paghahanap ng mahihinang bahagi. Pero halos palaging nabibigo ang mga cope cage at nasisira ang armor ng Russia. Hindi natin alam ang itsura ng cope cage sa T-80 sa T-80. Pero hindi na mahalaga dahil tinumba pa rin yon ng Ukraine. Hindi lang mga tangke ang mga biktima sa mga kalsada ng kamatayan sa Ukraine. Hindi pinipili ng drone operators ng Ukraine ang mga target na Russian vehicles, basta't ginagamit ito sa logistics. Ayon sa Euromaidan Press, gumagamit ang Russia ng iba't ibang sasakyang pang-supply, van, pickup, motorsiklo, at solo riders sa pag-atake sa Pokhrovsk. Tinatarget at pinapatumba ng Ukraine ang mga nagdadala ng maliit na batch ng bala.
o rasyon sa unahan. Ipinapakita ng paggamit ng mga sasakyang ito ang masamang lagay ng mekanisadong puwersa ng Russia ngayon. Matapos mawalan ng napakaraming tangke at armored na sasakyan, napipilitan ang Russia na umasa sa mga sasakyang hindi naman talaga dinisenyo para sumali sa digmaan. Binanggit ng dating Forbes correspondent na si David Axe ang pagtaas ng pag-asa ng Russia sa mga sibilyang sasakyan. Noong Marso, isinulat niya na naharap ang Russia sa matinding problema habang pinalalakas ang mga pag-atake laban sa depensa ng Ukraine noong 2023 at 2024. Dahil sa mas maraming pag-atake, tumaas din ang pagkawala ng kagamitan, kabilang ang 11,200 nawasak na tangke na nabanggit sa video. Itinuro rin ni Axe ang isang survey noong Pebrero na nagsabing ang mga sibilyang sasakyan, kabilang ang mga kotse, all-terrain vehicle at maging mga golf cart, ay bumubuo ng humigit kumulang 70% ng lahat ng pagkawala ng sasakyan ng Russia noong buwang iyon. Mas lumala pa para sa Russia mula noon. Ang kakulangan nito sa mga tangke at armored na sasakyan ay umabot na sa puntong mas marami pang sibilyang sasakyan ang ginagamit sa Ukraine kaysa dati. Ang lohika ng Russia ay tila maari nitong gamitin ang ganitong mga uri ng sasakyan para maghatid ng mga supply. Ibig sabihin, hindi na nito kailangang isugal ang alinman sa kanilang mga armored na sasakyan. Madaling mapabulaanan ang lohikang iyon dahil walang depensa ang mga sibilyang sasakyan laban sa mga drone ng Ukraine na kayang sumira ng mga tangke. Pagsapit ng Mayo, si Axe, na ngayon ay sumusulat para sa kanyang Trench Art na column, ay nagsasabing 90% ng daan-daang sasakyan na nawawala ng Russia sa Ukraine bawat buwan ay mga sibilyang sasakyan. Hindi ito matalinong taktika ng Russia para iligtas ang kanilang mga tangke at armored vehicles, kundi isang desperadong hakbang na nagpapakita ng kakulangan nila sa armor habang papalapit ang ikaapat na taon ng digmaan sa Ukraine. Sa motorsiklo, may mas mabuting dahilan ang Russia sa paggamit nito. Ayon sa Cable News Network noong Abril, naniniwala ang Russia na mas mainam gamitin ang mga motorsiklo para makaiwas sa drone ng Ukraine dahil sa bilis at liksi nito kumpara sa ibang sasakyan. Huwag mo na lang pansinin ang walang proteksyong sakay ng motorsiklo. Siguradong tapos siya kapag tinamaan ng drone. Malaki ang tiwala ng Russia sa paggamit ng motorsiklo, kaya naglabas sila ng propaganda video na nagpapakita ng pagsasanay ng kanilang mga sundalo sa pag-atake sa mga grupo ng dalawa o tatlong motorsiklo. Tulad ng ibang sibilyang sasakyan sa Cope Cages, hindi gumagana ang mga motorsiklo. Kapag tinangka nilang dumaan sa Roads of Death ng Ukraine, agad nasisira ang mga motorsiklo dahil sa mga drone na hindi nila maiwasan. Ano ang kinalabasan ng paglusob ng Russia sa Pokhrovsk? Puno na ngayon ng wasak na sasakyan ng iba't ibang hugis at laki ang mga Roads of Death. Tuloy-tuloy ang drone operators sa pagbabantay na pinapakita ng mga video mula sa magkabilang panig ng resulta ng pag-atake ng Ukraine. Baluktot na bakal, nasusunog na sasakyan, at mga hukay kada ilang metro, ayon sa Euromaidan Press. Ang pinakabaliw dito, ilang beses na dapat natutunan ng Russia ang aral na ito. Matagal nang ginagamit ng Ukraine ang mga drone para gumawa ng mapanganib na kalsada ng kamatayan. Ginawa na nila ito ng ilang beses noon. Kunin ang Kursk bilang halimbawa, noong Agosto 2024 matagumpay na nagsagawa ang Ukraine ng kontrapagsalakay sa Russian Oblast at nabawi ang ilang daang milyang parisukat ng teritoryo mula kay Putin. Noong Oktubre ng parehong taon, sa wakas nakapaglunsad ng kontraopensiba ang Russia laban sa mga Ukrainian sa Kursk. Bilang sagot sa kontraopensiba, inilunsad ng Ukraine ang Roads of Death na estratehiya. Ikwinento ni Militarnyi ang hitsura ng isa sa mga kalsadang ito noong Oktubre 2024. Iniulat nito ang halos 87 milyang bahagi ng Snagost Zeleny Shlak Highway sa Kursk, na ginawang kill zone ng mga tagapagtanggol ng Ukraine para sa anumang sasakyang Ruso na nagtangkang dumaan sa kalsada. Ayon kay Militarnyi, mahigit 30 unit ng kagamitang Ruso ang nawasak sa isang bahagi ng highway na iyon. Sa ilang linggo, ginamit na ng Ukraine ang estratehiyang nakikita ngayon sa Pokhrovsk. Nagpalipad ng mga drone sa kalsada para gumawa ng harang. Lagi ngang nagpapatrolya ang mga drone at nililinis ang lahat ng madaanan nila. Ibinahagi ni Militarnyi ang video ng highway sa Kursk kung saan makikita ang 9 na wasak na armored personnel carriers, 12 infantry fighting vehicles, 5 armored vehicles, at 3 tangke. Baka hindi alam ng mga sundalong Russian sa Pokhrovsk ang highway ng kamatayan. Malayo ang Kursk mula sa Pokhrovsk. Marahil, ang nangyayari ngayon ay dahil sa pagkabigo sa komunikasyon, hindi dahil inuulit ng Russia ang mga pagkakamaling nagdulot ng pagkawala ng maraming sasakyan. Maaaring magawa mo ang argumentong iyan kung hindi lang sa katotohanang ginamit na ng Ukraine ang estratehiyang mga kalsada ng kamatayan malapit sa Pokhrovsk noon. Binanggit ng Euromaidan Press na ang mga bagong kalsada ng kamatayan ay katulad ng ginawa ng Ukraine sa kanlurang Pokhrovsk ilang buwan na ang nakalipas. In-upload ang video ng kalsada sa YouTube noong Hulyo. Ang kalsada, mga 5 milya ang haba, ay nagdudugtong sa Zhovta, Novopustinka at Pustinka, malapit sa Pokhrovsk. Isa na namang patibong ng kamatayan para sa mga sasakyan ng Rusya. Mahigit 140 wasak na tangke, armored at sibilyang sasakyan ang ipinakita sa kalsada. Katumbas ito ng 285 sasakyan bawat milya, traffic na ayaw maranasan ng sinumang sundalong Ruso. Noon pa, karamihan sa mga sasakyang pinapadala ng Russia sa kalsadang ito ay sibilyang kotse at truck, para suportahan ang kanilang logistical na network. Wala talagang natutunan ang Russia mula sa mga nakaraang karanasan nito sa mga kalsada ng kamatayan sa Ukraine, o mas tama siguro, alam ng mga komandante ng Russia kung gaano kadelikado ang mga kalsadang ito at alinman sa hindi nila iniintindi o sobrang desperado silang mapanatiling tuloy-tuloy ang supply, kaya pinipilit nilang dumaan pa rin ang kanilang mga tropa sa mga kalsadang iyon. Ano man gawin, pareho pa rin ang resulta. Daan-daang sasakyan ang nawawasak at kadalasan ay malayo pa bago makarating sa mga sundalo sa unahan na dapat sana nilang sinusuplayan. Matapos magtagumpay ang estratehiya ng mga daan ng kamatayan, gusto ng Ukraine na palawakin ang tagumpay nila malapit sa Pokhrovsk. Isa sa kanilang ginagawa, ayon sa Euromaidan Press, ay ang pagtitiyak na si Komandante Robert Brovdi o Corp Sign Magyar ay patuloy na namumuno sa sektor ng Pokhrovsk. Si Brovdi, dating negosyante, ay boluntaryong sumali sa Territorial Defense Forces ng Ukraine noong Pebrero 7, 2022 bago salakayin ni Putin ang bansa. Ilang linggo lang ang lumipas matapos iyon nang pumasok ang mga puwersa ng Russia sa Ukraine at mula noon ay patuloy nang lumalaban si Brovdi laban sa kanila. Si Brovdi ay kilala bilang isa sa mga ama ng drone na depensa ng Ukraine laban sa Russia. Dumating pa sa puntong iginawad ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa kanya ang isa sa pinakamataas na parangal militar dahil sa kanyang serbisyo. Siya na ang commander ng Unmanned Systems ng Sandatahang Lakas ng Ukraine. At ang kanyang presensya sa Pokhrovsk ay malaking dahilan kung bakit nagawa ng Ukraine ang kanilang Roads of Death na estratehiya. Si Brovdi ay nakakaintindi ng mga drone na kasing husay, o mas mahusay pa, kaysa sa halos sino man sa militar ng Ukraine. Ang kanyang kaalaman at paggabay ay tumutulong sa Ukraine gumawa ng multi-layered na depensa at drone patrol. Kaya naging delikado ang Roads of Death para sa mga sundalo at sasakyan ng Rusya. Doktrina niya, total na dominasyon ng drone. Sa likod ng frontline, bawat kalsada at sasakyan ay binabantayan. At bawat galaw ay agad pinaparusahan. Ayon sa Euromaidan Press kay Brovdi, ang mga Ukrainian na tagapagtanggol sa Pokhrovsk ay labis na matutuwa na makasama siya sa kanilang panig. At mas lalo pang matutuwa dahil mukhang mananatili si Brovdi sa Pokhrovsk. Sa hinaharap, mapipilitan ang Russia na muling pag-isipan ang estratehiya nila, gaya ng ilang beses nang ginawa sa Pokhrovsk. Dahil sa bisa ng mga daan ng kamatayan, hindi na magagamit ng Russia ang dati nilang taktika malapit sa Pokhrovsk. Halos di na posible ang malalaking mekanisadong pag-atake. Hindi na makapagpadala ang Russia ng tangke at armored vehicles sa mga lugar ng pag-atake dahil sa dami ng drone na kailangang lampasan. Ang mga motorsiklo na inakala ng Russia na maaaring solusyon sa depensang puno ng drone ng Ukraine ay napatunayan ding sobrang vulnerable. Dahil sa mga problemang ito, Iniulat ng Euromaidan Press, napilitan ang Russia na bawasan ang laki ng kanilang mga pag-atake hanggang sa nagpapadala na lang sila ng maliliit na fire team, kadalasan ay tatlong sundalo o mas kaunti pa, para sumalakay sa mga depensang posisyon ng Ukraine. Iniulat ng RBC Ukraine ang bagong taktika ng Russia noong unang bahagi ng Setyembre. Ayon sa kanya, nagpadala ang Russia ng ilang unit ng marino sa Pokhrovsk para sa inaasahang mapagpasyang tagumpay sa rehiyon. Hindi magtatagumpay o magtatagal ang operasyon kung walang armor na susuporta sa putukan. Wala ang armor na ito dahil sa Roads of Death ng Ukraine, kaya umaasa ang Russia sa maliliit na grupo. Isang ulat mula sa Ikapito Army Corps ng Air Assault Forces ng Sandatahang Lakas ng Ukraine ang nagpapaliwanag kung ano ang sinusubukan gawin ng Russia ngayon na wala ng silbi ang kanilang mga mekanisadong pag-atake. Ang pangunahing layunin ng kalaban sa Pokhrovsk ay makalapit hanggat maaari sa mga posisyon ng mga drone operator o mga crew ng mortar upang subukang pagwatak-watakin ang ating mga puwersa ng depensa, makakuha ng matibay na pwesto sa mga bagong posisyon at palawakin din ang hangganan ng gray zone, ayon sa Ikapito Army Corps sa isang post sa Facebook. May nagsasabing matalinong taktikal na pagbabago ito ng Russia. Imbes na gamitin ang mga sasakyan, nagpapadala sila ng infiltrator sa likod ng linya ng Ukraine para matarget nila ang nagpapatakbo ng drone na pumipigil sa mga sasakyan. Gayunpaman, nakikita ni Brovdi kung ano talaga ang sinusubukang gawin ng Russia at inaayos na niya ang mga paraan para kontrahin ang bagong estratehiyang ito sa pagkakatatag ng mga kalsada ng kamatayan. Ayon sa Euromaidan Press, inuutusan na ngayon ni Brovdi ang mga drone ng Ukraine na unahin ang mga infantry ng Russia kaysa sa mga sasakyan nito. Ang mga drone operator ng Pokhrovsk ay may minimum na buwanang bilang ng mga napapatay ngayon. Sabi ng Euromaidan Press, dapat mas mataas ang bilang na iyon kaysa kakayahan ng Russia magpadala ng bagong sundalo sa Pokhrovsk. Maaaring makita natin ang simula ng isang paikot-ikot na estratehiya na umuusbong dito. Tinututukan ngayon ni Brovdi at ng kanyang puwersa ang impanterya ng Russia dahil sila ang pinakamalaking banta sa Pokhrovsk. Mas kaunti na ang banta ng sasakyan dahil napagtanto ng Russia na hindi sulit ang panganib sa kalsada ng kamatayan. Sa kalaunan, maaaring mapagtanto ng Russia na ang Ukraine ay tinatarget ang kanilang mga sundalo imbes na ang kanilang mga sasakyan na maaring magbunsod sa kanila na subukan muli ang mga kalsada ng kamatayan. Babantayan ito ni Brovdi. Kapag naghanda ang Russia para sa mekanisadong pag-atake o binuhay ang mga network ng lohistika, malamang na muling tatargetin ng mga drone operator ng Pokhrovsk ang mga sasakyan. Isa itong laro ng mga reaksyon at kontra-reaksyon, batay sa dami ng mga sundalo at sasakyang nawawala ng Russia sa Pokhrovsk. Mukhang panalo ang Ukraine sa larong ito. Ang mga kalsada ng kamatayan ng Ukraine ang pumipigil kay Putin na maagaw ang Pokhrovsk ngayong taglagas na naglalagay sa Russia sa malayong likod ng iskedyul ng kanilang leader. Dapat nakuha na ng Russia ang Pokhrovsk bago matapos ang tag-init, kaya lalong desperado si Putin ngayon. Sabi ni Zelensky, Pinalalakas ng Russia ang pag-atake sa Pokhrovsk para pagtakpan ang pagkatalo nila sa Dobropillia. Noong Oktubre 9, iniulat ng Pravda na sinabi ni Zelensky, 1 Setyembre, tapos inurong sa Nobyembre ang deadline. Ang komento na iyon ay ginawa bilang pagtukoy sa itinakdang deadline ni Putin para sakupin ang rehiyon ng Donbas sa Ukraine. Ang operasyon ay tiyak na nakaapekto sa depensa ng Pokhrovsk. Nang makita nilang malaki ang kanilang talo sa Dobropillia, inutusan ang mga Ruso na agaran sakupin ang Pokhrovsk anuman ang kapalit. Alam natin kung ano ang ibig sabihin ng kahit ano pa ang maging kapalit para kay Putin, magpapadala ang Russia ng mas maraming sundalo at marahil mas maraming sasakyan papuntang Pokhrovsk. Hindi pa tiyak kung epektibo ang mga bagong opensiba. Bukas pa rin ang mga daan ng kamatayan at handang pigilan ang anumang bagong opensiba ng Russia, gaya ng ginawa nila sa bawat tangka ng Russia mula nang pumalpak ang kampanya sa Pokhrovsk. Pero hindi mag-aalala si Putin kahit marami pang sundalo ang mawala, basta bumagsak ang Pokhrovsk. Masaya pa nga siya na namamatay ang mga sundalo ng Russia sa Sumy, kaya bakit hindi rin sa Pokhrovsk? Iniwan ni Putin ang mga tropa niya sa Sumy, hinayaan silang mamatay sa kill zone ng Ukraine. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mga update tungkol sa nangyayari sa direksyon ng Pokhrovsk. At salamat, gaya ng dati, sa panonood.